Sa patuloy na pagsusumikap ng pamahalaan ng Autonomous Region in Muslim Mindanao na mapaabot at maramdaman ng mga mamamayan ang serbisyo nito, inilunsad noong taong 2013 ang Arm Health, Education, Livelihood, Peace and Governance and Synergy o Arm Helps. Ang Arm Helps ay isa sa mga banner program na tangan at tinataguyod ang convergence strategy ng pamahalaan ni ARMM Governor Mujib S. Hataman kung saan sama-samang maghahatid ng serbisyo sa bawat barangay ang nagsama-samang mga ahensya tulad ng Department of Health, Department of Education, Department of Social Welfare and Development, Departments of Agriculture and Fisheries, Department of Interior and Local Government, and Department of Public Works and Highways. Ayon kay Arm Helps Project Manager Anwar Upham, aabot sa 53 barangay ang mabibigyan ng tulong ng programang ito. Sa so, ng isang convergence uh, strategy, which is lahat ng mga regional line agencies ay nagsama-sama upang dalhin ang serbisyo diretso sa barangay upang uh, makita ang totoong serbisyo at maramdaman ng taong bayan na mayroong ARMM na at nagmamahal sa mamamayan ng uh, region. Pumagitan ng isang community planning, a focus group discussion, ma-identify ng barangay mismo ano ang kailangan nila sa kanilang barangay. Ang programa ng Arm Helps ay nagtakda rin ng requisitos para sa mga beneficiaryong barangay. Ang bawat barangay ay kailangan may deed of donation o barangay resolution na nagsasabing ang lupa ay nilaan ng barangay para pagtirikan o paglagyan ng mga proyekto inaasahan naman na maiimplementa na ang programa at proyekto sa 53 barangay bago magtapos ang taong 2014. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at ng Bureau of Public Information, ako si Sheila May Piang de la Cruz para sa The Working ARMM Government.